Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang nag-iinit at talagang napaka-latest na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sinabi nga ng tita nila Ate Erica at ng kanyang ate na si Sheila May na meron daw kausap si Sheila May sa E-Lovers. At ito daw ang kanyang talagang katuwang sa paninira at sa pagsasabi ng mga maling impormasyon sa mga manonood. Sinasabi kasi nila na sinusustentuhan daw nila ang kanilang lolo at lola at patuloy pa rin silang tumutulong. Ngunit sa katunayan ay hindi na nga daw nila ito dinadalaw ni isang beses simula nung sila ay nakabukod na at nakalipat na sa maayos na tirahan.
Ha?
Natutukan po kasi nung Ilabe.
Ay, lovers, gumagawa ng kasinungalingan yung iba, no?
Si, opo, yung Ima Torres po ang laging araw-araw ni Sheila may kausap.
Ginagawang kwento.
Emma Torres.
Ima Torres, yung malaki ang mm, Ima Torres po yung kasama.
Lagi yung kausap nila.
Yung, yung namumuno po sa Ilabe.
Mm-hmm.
Parehas sa parehas po sila ng kwento. Tamang panggawa ng kwento.
Puro paninira.
Ang pagkalkal ng buhay.
Ah, yun lang.
Hmm. Wala na po kuya, kuya Bal na kuya niya na desisyon na magkasurundo pa kami.
Hmm? Wala ka nang pala magkasundo kayo. Ano kung patirahin ka sa bahay nilang bago?
Ay, <laughs> dito lang ako sa butukan. Hindi na ako magkita sa gayong mga klaseng tao.
Sino yung ano? Baka iba pangalan binanggit mo.
Eh, ima nga pala po yung salita niya.
Sino?
Malaki ang bibig.
Ang pangalan mo?
Sabi pa ng lolo ni Ate Erica ay ayaw na ayaw niya daw at hindi daw pwede sa kanya ang ugali ni Ate Erica pati na rin ang kanyang ate na si Sheila May. Talagang ayaw niya daw na lalapastanganin daw nila ang nagpalaki sa kanila at talaga namang umaruga ng ilang taon. Lolo at lola daw kasi nila ang talagang nagpalaki sa kanila, nagpaaral at naghatid sundo daw sa kanila sa school kahit na naulan. Kaya talagang hindi pwede sa kanilang lolo na porket nagkapera lang sa kan- sila ay lalapastanganin na nila ito. Wala nga daw siyang pake sa pera nila Ate Erica, ngunit ang sa kanya lang ay ang ugali talaga ang dapat nilang ayusin sapagkat dapat hindi nila ginaganon tratuhin ang mga taong nagpalaki at nag-aruga sa kanila ng maayos nang bata pa sila.
So tay, anong mensahe mo kay Sheila May kung sakaling nakikinig sa atin?
Ay, kung nakikinig ka naman, sila, sila mi, yung mga asal mong ginagawang ganyan, hindi pwede sa akin. Ayaw ko nung lalapastangan ninyo nagpalaki sa inyo. Ilang taong kayo napa sa amin. Pinaaral kayo, hatid sundo ng motor, kahit maulan. Pero nagawa ninyo sa amin, lola mong ganito.
Yun ang masasabi ko sa iyo.
Kay Erica, tay, Erica.
Siya rin po yung parehas ng dalawang parehas lang.
Parehas silang ugali? Bakit nagbago sila ng ugali? Porket nagkapira, ano?
Pagkapira nila, wala na.
Kapira? Hmm.
Hindi ko ma-interest yung pera nila. Yung sa akin ay yung ugali nilang ayusin nila. Ayaw ko nung gayang mga klaseng mga bata.
Walang mga ugali.
Walang ugali. Lapastangan masyado. Walang hiya.
Hindi napunta rito, tay?
Ay, wala na. Wala na yun. Nagalis nga po dito ay ano, nasa ospital kami. Hindi mo lang kaparapaalam na, Lolo, Lola, malipat na kami.
Hindi nagpaalam?
Ay, wala. Pagdating namin, wala na, wala nang tao dito para, <laughs> para
Kwento pa nga ng lolo ni Ate Erica ay talagang lalo pang sumama ang kanyang loob sapagkat nung nasa ospital daw sila nung bagong taon dahil may sakit nga ang kanilang lola, ay pagdating nila sa bahay at pagka-uwi nila ay wala na daw tao sa kanilang bahay at parang napakadilim na. Talagang hindi daw nagpaalam si Ate Erica pati na rin ang ate niya na si Sheila May na alis na o bubukod na sila sa bago nilang bahay. Wala talaga silang paalam o pasabi sa mga tao na nag-alaga sa kanila at kumupkop sa kanila ng ilang taon. Kaya naman napakalaki nga ng galit ng lolo nila sa kanilang dalawa dahil nagawa daw nilang lapastanganin ang mga tao na nag-alaga sa kanila at nag-aruga.
Walang mga ugali.
walang ugali. Lapastangan masyado. Walang hiya.
Hindi napunta rito, tay?
Ay, wala na. Wala na yun. Nagalis nga po dito ay ano, nasa ospital kami. Hindi mo lang kaparapaalam na, Lolo, Lola, malipat na kami.
Hindi nagpaalam?
Ay, wala. Pagdating namin, wala na, wala nang tao dito para, <laughs> para dito alsa na ng kwan. Madilim na bagay <laughs> dito, wala nang katao-tao. Natira lang yung panganay kong anak.
Hmm.
Parang namatayan na. Hindi mo nagpaalam sa amin yung mga batang yun. Talagang mga interest talagang ayaw kayo makasama dito. Sa bahay ninyo.
Dito lumaki sila. Ikaw, ikaw ang nagpalaki lahat.
Yun po. Kami, yun po, kami ng palaki.
Bakit nag-iba ugali, tay? Saan nagmana?
O, baka doon sa <laughs> pamilya nila <laughs> na sa lalaki. Hindi wala naman sa amin yan.
Bihira.
Kami magkarapatid. Magkasurundo kami. Siyam kami magkarapatid.
Hmm.
Ayos na yung namin. Pero sila, nagmana sila sa kabila.
Sa kaya di kumukuha ng pangkabuhayan, araw-araw niyo pagkain, saan kumukuha?
Kwento pa ng lolo ni Ate Erica ay hindi daw totoo talaga na nakakatanggap pa sila ng sustento galing kay Ate Erica. Dahil ang huli nga daw nilang natatanggap ng mga pera ay nung binavlog pa sila ni Kalingap Rab at ni Kalingap Roel. Ngunit ngayon ay mali daw talaga ang pinapakalat nila na nagsusustento pa din daw si Ate Erica at ang kanyang kapatid o ate na si Sheila May.
Kaya nga daw masama din daw ang loob ng pamilya nila kay Ate Erica dahil nagagawa nilang magsinungaling para maging magandang image nila sa mga tao.
Ito, natulong sa amin.
Sana malamang tumulong sila sa inyo. Kung may pera sila, sila Sheila May.
Ay, kung <laughs> wala yan, wala yan.
Wala pala. Nising ko, wala kang, wala kayong natatanggap.
Ay, nung ano, nag-aakong pa si Rab, kay Rab pa, saka kay Ruel.
Nakirap pa noon. Hmm. Ngayon wala, ngayon wala na.
Pero wala na, wala na.
Mm. Si Kalingap Rab ba, di na kayo binablog?
Ay, di na. Di na.
Si Ruel, gano'n, di wala na rin si Ruel, di nagbablog.
Wala na din po. Wala na din po.
Ah, okay. Tapos alam natin yung totohanan yung kwento po kasi pangit naman yung basta ka lang ano, dadali.
Mahirap.
Mahirap man yun.
<laughs>
So mula na rin po sa kanila, ah, kung sila, kung sino po itong dalawang ito na apo nila po na sabi nga ni tatay, ano, ng ugali. Tawag yun ni ano, no? Magaspang ang ugali. Hindi maganda yung ganun. Pangit yan. Dapat yung utang na loob, saka ano, pagmamahal sa
Pangit daw talaga ang ugali na ipinakita ni Ate Erica pati na rin ang kanyang ate na si Sheila May. Sabi pa nga ni Kalingap Val ay magaspang daw ang uri ng ganong ugali na dapat hindi tinataglay ng mga apo dahil lalo't lalo na ang kanilang lolo at lola ang nagpalaki at nag-aruga sa kanila. Kaya nga daw kung sino nga daw dapat ang una nilang pasasalamatan at gagantihan ng mabuting loob, ito daw ang kanilang lolo at lola. Dahil ito daw ang mga tao na nag-aruga sa kanila at ang mga tao na kumupkop sa kanila noong mga sila ay walang-wala pa sa buhay. Kaya naman dapat hindi daw ganun ang ugali na ipan- ipapakita nila sa kanilang lolo at lola. Dahil bukod sa matanda na ang mga ito ay dapat ginagalang talaga ito ng mga apo na katulad nila.
totohanan yung kwento po kasi pangit naman yung basta ka lang ano, dadali.
Mahirap.
Mahirap man yun. So mula na rin po sa kanila, ah, kung sila, kung sino po itong dalawang ito na apo nila po na sabi nga ni tatay, ano, ng ugali. Tawag yun ni ano, no? Magaspang ang ugali. Hindi maganda yung ganun. Pangit yan. Dapat yung utang na loob, saka ano, pagmamahal sa lolo't lola, yun nandoon dapat. Ano kung wala ng pera tayo, babalik dito.
Ay, hindi na na. Hindi ko na tanggapin dito. Mas anong kailan pa. Talagang ayaw ko na. Pag sinabi ko,
Malalim yung ano mo, sugat.
pag sinabi ko, sinabi ko talaga.
Mm. Malalim yung sugat mo tay, grabe.
Kaya anong paninira sa amin, sa ano, binabato sa social media. Kung naalaman lang po ninyo.
Mm. Tes, kaya pumunta kami dito at makausap din po namin kayo para alam namin yung, alam namin yung mga
Hanggang dito na lamang muna ang ating napaka-latest at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!